Ang cute-cute naman. Ming, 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 ming. Guys, ano to guys? Nag, nagtaka lang ako guys kasi merong maingay sa labas. Actually, natulog na ako. Nagulat ako, merong pusa pala. Ang lakas ng tunog niya guys. Oh my God. Ming, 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 ming. Akin ka na. Alagaan ka na lang namin. Ha? Huwag kang tumakas. Actually, ang cute-cute niya guys. Hmm? Ang cute-cute niya sobra. Ming, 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 ming. Uy! Ang cute-cute naman, uy! Ang cute-cute naman ng Ming Ming. Hmm, dito muna. Pakita ko lang ikaw sa mga kasama natin. Oh guys, oh. Ang cute-cute na guys, oh. Sobra. Ay! Uy, ang cute-cute naman ng pusa na yan. Ang cute-cute niya guys, oh. O M G. Amin ka na. Amin ka na, alagaan ka namin, ha? Hmm. May kasama ka pa ba? Ming, may kasama ka pa? Ha? Actually guys, ang totoo niyan, tulog na ako guys eh. Eh umuulan kasi guys, tingnan nyo guys, oh. Sa labas guys, tumutunog. Umuulan kasi sa labas talaga. Ayan, oh, may basa guys. Nagulat ako na may maingay na sobrang lakas ng kanyang tunog. Siya pala. Tingnan nyo, ang liksi-liksi niya guys, oh. Ang cute naman. Ang cute. Ming, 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 ming. Oh, wag kang tumakbo. Dito ka na. Ming, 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 ming. Ming, ming. Ming, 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 ming. Ming. Tabi kita matulog, ha? Tabi kita matulog. Tatabi kita matulog, ha? May kasama ka pa ba? Tingnan nyo guys, oh. Nilalamigan na na yan guys. Ang cute-cute naman, oy. Ang cute-cute naman ng Mingming. Alagaan kita, ha? Hanggang sa lumaki ka, ha? Ha? Maitim sa ano niya guys. Merong itim yung ano niya guys, oh. Yung nguso niya may itim. Alagaan kita, Ming. Hanggang sa lumaki ka, Ming, ha? Kasi kailangan talaga namin ng Mingming dito. Ha? Alagaan ka namin. Don't worry. Huwag kang mag-alala, ha? Alagaan kita. Halika. Halika, halika. Halika. Hmm, yan. Yan, yan. Sige. Sige, patong. Hmm, halika na. Pat tatabi na kita matulog. Ha? Tatabi kita matulog, ha? Ang cute-cute niya guys, sobra.
Hmm? Asan mama mo? Nilalamig na siya guys. Dadalhin ko na siya sa kwarto ko guys. Kasi tatabi ko siya matulog. Ay, <laughs> ang cute-cute mo. Oh, lakas-lakas oh. <laughs> Ang cute. Actually guys, dito siya pumasok sa ano, sa pinto nila mami. Ay! Dahan-dahan lang. Pumasok siya dyan oh, sa ano nila mami guys. Tapos, buti na lang alam ko yung password. Kasi kung hindi, hindi ko talaga siya makikita guys. Dadalhin ko siya sa kwarto ko. Kasi itatabi ko siya matulog. Ayan, diyan ka muna ha. Huwag kang tumakbo. Guys, tingnan nyo siya guys, oh. <laughs> Nagtatago. Nilalamig na siya sobra. Halika na. Halika na. Halika na. Ming, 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 ming. Ming, ayan. Hmm. Tatabi ko na siya matulog guys. Thank you guys sa panonood. Bukas ililiguan ko siya guys. Bye bye. Good evening.